Ngayon ay ginugunita natin si San Cornelio, Papa, at San Cipriano, Obispo, mga martir. Si San Cornelio ay naging papa noong two hundred fifty-one sa isang panahon na napakabigat para sa simbahan. Maraming mga Kristiyano ang pinilit talikuran ang kanilang pananampalataya dahil sa matinding pang-uusig ng mga Romano. Isa sa kanyang mga mahahalagang ambag ay ang pagtanggap muli ng mga Kristiyanong tumalikod sa pananampalataya pagkatapos ng pang-uusig, basta't sila'y taos-pusong nagsisisi. Pinakita niya na ang simbahan ay hindi lamang tahanan ng katarungan, kundi higit sa lahat, tahanan na puno ng habag. Si San Cipriano ay obispo sa Carthage sa Africa. Isa siyang mahusay na tagapagturo at tagapagtanggol ng pananampalataya. Itinuro niya na hindi pwedeng ibukod ang sarili sa simbahan kung nais nating manatili kay Kristo. Sinabi niya, hindi maaaring magkaroon ng Diyos bilang Ama kung walang simbahan bilang ina. Magkaiba man sila ng pinagmulan, si Cornelio ay mula sa Roma at si Cipriano mula sa Africa. Pinagbuklod sila ng iisang spirito, iisang pananampalataya at iisang katapatan kay Kristo. Tulad nila, naway makita sa ating buhay na si Kristo ang ating Panginoon at handa tayo mag-alay ng lahat alang-alang sa Kanya. San Cornelio at San Cipriano, ipanalangin ninyo kami.